Hello mga kabuks, meron po tayong i-share dito. Toyota Avanza. Ang naging problema po dito, uh, nirescue po namin ito dahil pumasok po ang tubig dito sa airbox, dito sa housing ng air cleaner mga kabuks. Ang gagawin po namin ngayon, uh, i-actual demo natin para malaman po ninyo kung saan nga ba pumapasok yung tubig. Tanggalin mo natin ito, lagyan natin ng ano, ng takip. Okay mga kabuks ha, actual to. Lalagyan ko lang ng takip itong butas. Ayan mga kabuks, nakita nyo pala ito, yung bakat na yan. Ayan. Diyan po nagkaroon ng tubig hanggang sa lumakas ang tubig, pumasok na dito sa intake. Kuha ka ng ano, tissue dun sa loob. Ayan. Bali, maniguro lang po tayo dahil ide-demo nga ito. Lagyan natin ng takip yan. Tapos, padublehan natin ng ano, basahan. Ayan mga kaboks. Kuberan natin. Eh, kuberan mo, master. At huwag mo lang, ayan, ayan. Okay na, okay na. Okay, baba natin itong hood. Okay, buksan mo yung tubig. Kunyari, malakas yung ulan. Yo. Dito, Cha. Ilagay mo dito, Cha. Okay, buksan mo, Master Ridley. Bukas na. Yan, oh. Tubig. Yan. Okay. Ipapakita ko sa inyo yung video kung paano umagos yung tubig sa parkingan ni Sir. Dito, dito, dito umagos, oh. Sa dulo. Ayan, dyan. Yan, umagos dyan. Umagos dyan, mga kaboks. Imaginein po ninyo na malakas ang ulan, ha. Buksan mo nga yung hood. Buksan natin yung hood. Sige, ituloy mo lang yung tubig. Ayan. Ayan, wala pa, wala pa, wala pang lumalabas. Baba muna natin, baba muna natin. Ayan. Ayan, oh. Ayan na, kakaroon ng tubig. Yan, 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 yan. Ganyan. Oh. Hanggang sa pupunta ang tubig dito.
Sabi. Tignan natin. Ayan na. Ayan mga kabox, kita nyo to? Ayan o. Ayan, may tubig na. Sige, medyo shortcut na natin. Lagyan mo na ng tubig dito. Pupunta sa ibabaw ng air cleaner housing ang tubig. Yan, ganyan. Ayan mga kabox, oh, pansinin nyo yan. Andyan po yung clip. Ayan o. Oh. Diba? Ayan o, dyan lalabas ang tubig. Bali, ang ginawa natin, eh, fast forward na lang. Baka i-advance na natin. I-anticipate na po natin na malakas na po yung tubig na tumutulo dyan. Ayan o. Okay? Tingnan muna natin kung may pumasok na. Buksan mo, Edley. Buksan mo. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Para makita natin. Doon. Yun nga. Yun na. Doon na. Nakita ko na. Yun o. Kita nyo na mga kabox. Dito pumapasok oh. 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 Eh, ganun mo nga. Iangat mo nga konti. Diyan. Oh, yan oh. Yan pumapasok mga kabox. Toyota Avanza po. Sa mga nagmamay-ari po ng ganito. Uh, sana makita po ninyo ito at makatulong. Yan. Dadaan dito sa ibabaw. Papunta rito. Lulusot dito. Lulusot dyan. Pasok dito sa ibabaw ng cover. Then uh, gigilid dito. Ayan. Ganyan ang mangyari mga kabox. Okay mga kabox, sana nakatulong po itong video natin. Maraming maraming salamat po. Thank you. Peace. Bye-bye. Okay, hangin na natin, linisan.